News. News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug mayong adlaw mga taga Mindanao. Nagsagawa na ng isang puspusang contact tracing ang I P H O or ang Integrated Provincial Health Office ng Lanao del Sur matapos maiulat na isang taga-barangay Masao, bayan ng Malabang, Lanao del Sur ang nakitaan ng sintomas ng monkeypox. Ayon pa kay I P H O Chief na si Doctor Alinaver Minalang, isang medical team na ang kanyang pinadala sa barangay Masao upang magsagawa ng contact tracing at massive information campaign. Sinabi ni Minalang na mayroong limang close contact na ngayon naka-isolate sa isang pagamutan sa Malabang. Mild lamang di umano ayon pa kay Minalang ang kanilang mga naramdamang sintomas, habang ang suspected monkeypox patient naman ay kasalukuyang naka-isolate sa may Pakpak Medical Center, Marawi. Naghintay kasunod nito ang I P H O ng confirmatory test results mula sa R T M I or ang Research for Tropical Medicine Institute, Manila. Palaisipan din ngayon sa mga taga-I P H O kung saan nakuha ng pasyente ang naranasang sintomas, pero hindi inalis ang paniniwalang nakuha ito sa mga travel history ng naturang pasyente. Nanawagan din kabuntot nito ang I P H O sa mga taga Malabang, Lanao del Sur at sa mga karatig na lugar na kaagad magtungo sa kanilang mga rural health units kung may mga naranasang sintomas gaya ng pamamantal, napapagod at hindi nawawalan ng lagnat para maiwasang kumalat ang naturang sakit. Samantala, nilinaw naman ni Ministry of Health Minister na si Doctor Kadil Jojo Sinolinding na wala pang kumpirmadong monkeypox sa Bangsamoro Region sa kabila ng may nakitaang sintomas na isang taga-barangay Masao, Malabang, Lanao del Sur na ngayon naka-isolate sa may Pakpak Medical Center sa Marawi City. Ayon pa kay Sinolinding, hinihintay din ng kanyang tanggapan ang confirmatory test results mula sa Research Tropical Medicine Institute sa Metro Manila. Willieh Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog, City-based, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.